Ay, Dol, may ano, may gabi eh.
Mhm. May Maayong gabi.
Mayong gabi eh. <laughs> Ayan po no si Jenny, ah, dumating po si Jenny no.
Dito ako kasi
Hmm. Kasi si ano si Jenny po is tinatawagan ko kanina.
kausapan namin ng oo, pinatawag mag ano lang ako, labas ako para hindi ako mapansin ng mga
Uh, pinapunta ko dito kasi update po kami sa anak ko. Yan mga tol no. Ah, dito po tayo ngayon sa bahay ko. Kaya ah, update po sa ano sa sa anak ko. Kaya ah, dito po ako ngayon sa pamamahay ko. Kasama ko yung anak ko. Ah, tinawagan ko si Jenny kanina lang. Ah, papunta na, mag-update kami dito sa bahay ko sa anak ko. Kaya baka mamaya-maya ah, darating na yon. Kaya sa lahat ng mga solid supporters ko po, ah, sa mga silent supporters ko po, maraming salamat po sa inyo. Ah, ah, huwag niyong kalimutan po mga tol no na ah, pakishare po sa video na to no na ah, sa update ng anak ko kasi malaking tulong na po ito sa akin. Ah, mamaya-maya lang siguro mga tol is darating na si Jenny Adventure po kasi tinawagan po kan tinawagan ko po kanina mga tol. Sabihin ko mga tol no is na nag ano po ako ngayon, naghanda po ako ng aking ano ng ah, sa aking ano hapunan. Oh, nag init po ako ng tubig. Tubig. Kaya yan mga tol no, ah, yung ano ko po yung Tsaka, ah, dito po ako, naghanda po ako ng hapunan ngayon mga tol, no? Ah, ah, siguro yung ano, pasensya na dito mga tol kasi ah, maraming dumadaan lang dito nga motor mga tol, kaya pasensya na po, no. Kaya dito po yung ano, nag-update po ako sa anak ko ngayon kasi ah, balik sa pag-aaral na yung mga sa anak, ay, yung anak ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon, no, na naka naka-uwi kami ng safety at saka nakalabas po kami ng safety sa ano, sa hirap na dinadaanan namin. Ah, nagpanggap pa, ah, yung nagko-comment sa amin na para daw makalabas mi, nagpanggap kami ng bandido, kaming tatlo, ay yung ano, dalawa, si Jenny at saka si Budoy. Ah, nagpanggap ng bandido. Buti na lang, ah, naka-uwi kami ng ano, ligtas po. Ah, ito lang po yung ano. Ano ba? Ah, baka si ano na yan, si Jenny na ito sa ano, sa may pintuan. Ay, Dol, may ano, may gabi eh.
Mhm. May, may gabi.
Mayong gabi eh. <laughs> Ayan po no si Jenny, ah, dumating po si Jenny no.
Dito ako kasi
Hmm. Kasi si ano, si Jenny po is tinatawagan ko kanina.
pag-usapan natin ang oo, pinatawag mag ano lang ako, labas ako para hindi ako mapansin ng mga pansin ng mga bandido sa labas.
Uh, pinapunta ko dito kasi update po kami sa anak ko.
Saan si Budoy?
Nandun sa ano, sa kwarto niya.
Sa loob.
Oh.
Ano, kumusta na kaya ang gubat ngayon?
Ha?
Ang gubat.
Uh, ewan ko kung ano na doon. Pero pagbalik natin doon sa ano, sa bundok, yung mission natin is maano yung anak mo.
Makuha ko yung anak ko.
Hmm. Hindi tayo pwedeng magtagal dito kasi yung anak mo na nandun pa sa bundok.
Oo nga, kailangan pa natin kunin yun.
Hmm.
Kasi mga tol, tinawagan ako kanina ni Elektra na papuntahin daw ako rito para pag-usapan yung pagpunta namin ng gubat. Tayong dalawa na lang magpunta doon kasi nag-aral na si Budoy.
Hmm? Oo. Tayong dalawa.
Oo nga.
Oh, mag-ingat na lang tayo.
Mag-ingat na lang tayo.
Hmm.
Kasi yun ang sabi ni Lolo Dokyo na hindi ako pwedeng humiwalay sa'yo kasi sa'yo na rin ako, ang kapangyarihan mo na rin ang magpaprotekta sa akin. Yun ang sabi ni bilin ni Lolo Dokyo kay Budoy.
Oo. Oh, yun ang, uh, yun ang tama. Kasi hindi natin na ano nakita si Dokyo kasi parang ano na natutulog tayo na, pinatulog.
Hindi tayo, hindi natin nakita kasi pinatulog daw tayo ni Lolo Dokyo.
Ano ba, ano ba yun? Mm-mm.
Buti naman walang ano dito. Sa amin, hindi ako na makalabas kasi baka may bandido sa labas.
Oo. Oo, ay dito yung ano, yung uh, safety naman ako dito kasi pag kami lang dito yung anak ko, yung pintuan ko yan, eh, nilalak ko yan.
Palaging sarado.
Oo, palaging sarado yan. Uh, pag may ano, tingin lang dito lang ako sa may bintana nakatingin sa mga ano, sa dumadaan.
Ako nga eh, palagi ko na lang sinisilip ng bahagya yung kortina para malaman kung sinong, kung anong nasa labas.
Mm. Mm.
Kasi yung aso doon, palaging tumatahol.
Oo, yan ang tama. Hindi tayo maging kampante kahit nandito tayo sa bahay kasi hindi natin alam baka lusobin tayo.
Kaya
Pero sa ngayon mga tol, no, uh, kasama ko ngayon si Jenny Adventure po. Uh, paki-support po sa kanyang channel, no. Uh, tulungan natin na hilahin pataas yung bahay niya kasi bago lang po siya, no.
sana po suportahan niyo ako at saka sana huwag kayong magsawa na panoorin ang video ko para lalong tumaas yung bahay ko.
Ayan, yan ang tama, Dol. Ah, pasensya dito sa bahay ko, Dol, uh, Dol, kasi malapit lang po sa ano, karsada yung bahay ko. Kaya ma maraming dumadaan na mga motor dito kaya maingay.
Oo nga.
Uh, yung anak ko is nandun sa ano, sa iyahang kwarto, nagpapahinga po mga tol.
Nandun sa loob.
Kasi balik uh, uh, balik sa pag-aaral na yung anak ko mga tol. Kaya mm,
Buti pa siya. Yung anak ko hindi, hindi na nakapag-aral.
oh, yun ang mission natin na pagbalik natin sa bundok, uh, yun ang mission natin na tulungan yung anak mo. Makuha natin sa mga kamay ni Commander Edwin.
Sana makuha na, sana makuha ko na yung anak ko.
Mm.
Buti naman at safety ka rito.
Oo, kasi yung ano lang. Pero hindi ako maging kampante pag maraming mm, kasi parang na ano, parang na ano ko ba nga pag maraming dumadaan parang natatakot ko.
Dumaraan.
Kasi oh, mm, may aso naman ako dyan pero hindi yan laging ano, maliit pa lang yung aso ko.
Ganon din ako. Iba, iba kumilos yung mga bandido.
Mm, biglang sumulpot.
Parang hindi natin sila naririnig kasi medyo na, ano lang sila.
Mm. Ah, yan mga tol, no, pasensya na po sa ingay ng aso ko mga tol kasi yung aso ko yung nagbabantay sa labas kung paano namin na malaman kung sinong tao dyan. Kaya sisilip na lang po kami dito sa no, sa may bintana.
Te, musta?
Oh. Mm, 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 yung anak ko.
Kaya ate, okay lang.
Ah, balik pag-aaral na yan.
Buti naman at balik pag-aaral ka na, Doy. Yung anak ko hindi ka, hindi, hindi pa na ano kasi palagi na akong tinatanong ng nag, nag text na sa akin yung guro kung sa, nasa na daw yung anak ko.
Mm.
Kaya sabi ko lang nagbakasyon doon sa ano.
Oh.
Hindi ko sinabihan na nakidnap kasi baka mag, magpanik sila
Oh, yan ang tama.
at baka madamay pa sila sa gulo ng mga bandido.
Mm.
Kawawa naman, wala silang kinalaman.
Oh. Kasi yung anak ko, masaya siya pag yung nakauwi kami. Masaya, masaya siya kani, kasi makabalik pag-aaral na daw siya.
Oo nga. Pagbutihin mo pag-aaral mo, Doy.
Te.
Di ba yun ang bilin ni Lolo Dokyo?
Hmm.
Maging mabait ka at maging responsableng anak sa magulang.
Yung maririnig mo lang dito, yung mga palaka.
Kukak ng palaka.
Oh, oh, yan.
Oo.
Mm.
Doon maraming aso rin.
Mm.
Aso ng kapitbahay tumatahol.
Mm.
Napakaingay. Kala mo kung ano nang
Oh, baka ano na eh, ano.
nasa labas.
Hmm.
Medyo galit na galit yung aso.
Yan.
Baka may nakikita siyang ano dyan, kakaiba.
Oh. Dito lang po ako sumisilip sa ano, sa may bintana po, katabi ng pintuan. Yan lang po ako sumisilip. So pagbalik natin is dalawa na lang tayo.
Dalawa na lang tayo.
Mm. Kasi balik balik pag-aral na si ano, si yung anak ko.
Paano na to cellphone ni Edwin?
Ah, dadalhin ko muna ay iwan ko kung anong yung mga supporters lang yung nakaka ano lang. Ah, baka maka ma, bumalik na sa
Baka bumalik na sa normal si Edwin. Si Commander Edwin.
oh, oh eh, balik natin yan sa kanya kasi hindi naman yan sa iyo.
Oo nga. Siguro naman, ngayon sa pagbalik natin, matatauhan na si Commander Edwin.
Oo.
Sabi ng mga may nagsabi sa akin sa comment na sabuyan lang daw ng buhusan daw ng tubig galing sa balon si Commander Edwin para gumaling.
Oo. Oh, yan na. Kasi may ano naman tayo, may dala.
May dala naman tayong tubig.
Oh, may dala-dala naman tayo doon.
Naka, ano, nakakuha ako doon.
Mm. Mm. Magdala tayo ng ano, pagbalik natin sa ano, sa tubig balon, magdala tayo ng malaking ano, malaking lalagyan kasi maliit lang daw 'yon, sabi ng nag ano, nag-comment.
Talaga?
Oh, maliit lang daw 'yon. Kailangan daw natin yung malaki.
Malaki.
Oh.
Pwede rin.
Mm.
Ayan mga tol, no, uh, huwag niyong kalimutan po mag-share sa video namin, no, yung aming tatlo. Kasi malaking tulong na po ito sa amin. Uh, sa pag-like and share po, no. Uh, sa ngayon po is maraming salamat. Abangan niyo po yung pagbalik namin sa bundok po kasi yung mission namin sa pagbalik namin is makuha namin yung anak ni Jenny sa kamay ni Commander Edwin mga tol.
Abangan niyo po yung pagbalik namin sa gubat. Ang mission namin na makuha ang anak ko.